Ang stroke ay isa sa mga nangungunang sanhi ng pagpanaw at kapansanan sa buong mundo. Ngunit maraming stroke ang maiiwasan sa pamamagitan ng mga pagbabago sa pamumuhay at tamang pangangalagang medikal. Isipin na mayroon kang kapangyarihang bawasan ang iyong panganib na maranasan ang pangyayaring ito sa pamamagitan ng paggawa ng mga tamang desisyon at simpleng pagbabago sa iyong pang-araw-araw na gawain. Mula sa pagpili ng masustansyang pagkain hanggang sa tamang pamamahala ng stress, mayroong ilang mga hakbang na maaari mong gawin upang maprotektahan ang iyong utak at pangkalahatang kalusugan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga praktikal at napatunayang tips upang maiwasan ang stroke at bigyan ka ng kapangyarihan upang mamuhay ng mas malusog at mas masigla. Halina't alamin ang mga estratehiya na ito at tuklasin ang mga sikreto tungo sa isang buhay na walang stroke. Magbawas ng timbang. Ang labis na katabaan, pati na rin ang mga komplikasyong kaugnay nito, kabilang ang mataas na presyon ng dugo at diabetes, ay nagpapataas ng iyong tiyansa na magkaroon ng stroke. Kung ikaw ay sobra sa timbang, ang pagbawas ng kahit kaunting 10 pounds ay maaaring magkaroon ng tunay na epekto sa iyong panganib na magka-stroke. Paano ito makakamit? Subukang kumain ng hindi higit sa 1,500 hanggang 2,000 na calories sa isang araw. Depende sa iyong antas ng aktibidad at kasalukuyang BMI. Dagdagan ang dami ng ehersisyo na ginagawa mo sa pamamagitan ng mga aktibidad tulad ng paglalakad, paglalaro ng golf, o paglalaro ng tennis at gawing bahagi ng bawat araw ang pagiging aktibo. Kung iinom ka, gawin ito ng may pag-iingat. Ang pag-inom ng kaunting alak tulad ng isang baso sa isang araw ay okay lamang. Kapag nagsimula kang uminom ng higit sa 2 baso sa isang araw, ang iyong panganib ay tumataas ng husto. Ang iyong layunin, huwag uminom ng alak o gawin ito ng may pag-iingat. Paano ito makakamit? Huwag uminom ng higit sa isang baso ng alak sa isang araw. Isaalang-alang ang red wine bilang iyong unang pagpipilian dahil ang ilang mga pag-aaral ay nagmumungkahi na maaaring makatulong ito sa pagpigil ng sakit sa puso at stroke.
Magpababa ng presyon ng dugo. Ang mataas na presyon ng dugo ay isang malaking salik na nagdodoble o kahit kwadruple ng iyong panganib na magka-stroke kung hindi makontrol. Ang mataas na presyon ng dugo ang pinakamalaking ambag sa panganib ng stroke sa parehong kalalakihan at kababaihan. Ang pagmamanman ng presyon ng dugo at kung ito ay mataas, ang paggamot dito ay marahil ang pinakamalaking pagkakaiba na magagawa ng mga tao para sa kanilang kalusugan na vascular. Paano ito makakamit? Bawasan ang asin sa iyong dieta hanggang sa hindi higit sa 1,500 mg sa isang araw, mga kalahating kutsarita. Iwasan ang mga pagkaing mataas sa kolesterol tulad ng burgers, keso at ice cream. Kumain ng 4 hanggang 5 tasa ng prutas at gulay araw-araw. Isang serving ng isda 2 hanggang 3 beses sa isang linggo at ilang pang-araw-araw na servings ng whole grains at low-fat dairy. Mag-ehersisyo ng higit pa, hindi bababa sa 30 minutes ng aktibidad araw-araw at higit pa kung maaari. Itigil ang paninigarilyo kung ikaw ay naninigarilyo. Mag-ehersisyo ng higit pa. Ang pag-ehersisyo ay nakakatulong sa pagbabawas ng timbang at pagpapababa ng presyon ng dugo. Ngunit ito rin ay mahalaga bilang isang independent stroke reducer. Ang iyong layunin, mag-ehersisyo ng may katamtamang intensidad ng hindi bababa sa 5 araw sa isang linggo. Paano ito makakamit? Maglakad sa paligid ng iyong kapitbahayan tuwing umaga pagkatapos ng almusal. Magsimula ng isang fitness club kasama ang mga kaibigan. Kapag nag-ehersisyo, maabot ang antas kung saan humihingal ka, ngunit kaya mo pa ring magsalita. Gamitin ang hagdan imbes na elevator kapag maaari. Kung wala kang 30 na pagkakasunod-sunod na minuto para mag-ehersisyo, hatiin ito sa mga 10 hanggang 15 minutes na sesyon ilang beses bawat araw. Gamutin ang diabetes. Ang pagkakaroon ng mataas na blood sugar ay nagdudulot ng pinsala sa mga daluyan ng dugo sa paglipas ng panahon, na nagpapataas ng posibilidad na magkaroon ng mga namuong dugo sa loob nito. Ang iyong layunin, panatilihin ang iyong blood sugar sa tamang antas. Paano ito makakamit? Subaybayan ang iyong blood sugar ayon sa tagubilin ng iyong doktor. Gamitin ng tamang dieta, ehersisyo at mga gamot upang mapanatili ang iyong blood sugar sa loob ng inirerekomendang antas.
Itigil ang paninigarilyo. Pinapabilis ng paninigarilyo ang pagbuo ng namuong dugo sa iba't ibang paraan. Pinaiitim nito ang iyong dugo at pinapataas ang dami ng plaque na naiipon sa mga arterya. Kasama ng tamang dieta at regular na ehersisyo, ang pagtigil sa paninigarilyo ay isa sa pinakamabisang pagbabago sa pamumuhay na makakatulong sa iyo na mabawasan ng malaki ang iyong panganib na magka-stroke. Ang iyong layunin, itigil ang paninigarilyo. Paano ito makakamit? Humingi ng payo sa iyong doktor tungkol sa pinakamainam na paraan para sa iyo na tumigil. Gumamit ng mga tulong sa pagtigil sa paninigarilyo tulad ng mga nicotine pill o patch, counseling o gamot. Huwag sumuko. Karamihan sa mga naninigarilyo ay kailangan ng ilang beses na pagtatangka bago tuluyang makapagtigil. Tignan ang bawat pagtatangka bilang isang hakbang na mapapalapit sa matagumpay na pagwawagi laban sa bisyo. Gamutin ang atrial fibrillation. Ang atrial fibrillation ay isang uri ng irregular na tibok ng puso na nagdudulot ng pagbuo ng mga namuong dugo sa puso. Ang mga namuong dugo ay maaaring maglakbay papunta sa utak na nagiging sanhi ng stroke. Ang atrial fibrillation ay may halos 5 beses na panganib ng stroke at dapat itong ituring ng seryoso. Ang iyong layunin? Kung mayroon kang atrial fibrillation, ipagamot ito. Paano ito makakamit? Kung mayroon kang mga sintomas tulad ng palpitation sa puso o kakapusan ng hininga, magpatingin sa iyong doktor para sa isang eksaminasyon. Maaaring kailanganin mong uminom ng anticoagulant na gamot o pangpanipis ng dugo, tulad ng isa sa mga direct-acting anticoagulant drugs upang mabawasan ang iyong panganib na magka-stroke mula sa atrial fibrillation. Ang iyong mga doktor ay makapagbibigay ng gabay sa iyo tungkol sa paggamot na ito. Seryosohin ang pagtulog. Mahalaga na seryosohin ang pagtulog ayon sa mga bagong pag-aaral dahil maaaring magdulot ito ng mas mataas na panganib ng stroke ang mahinang kalidad nito. Ang mga isyu sa pagtulog tulad ng insomnia, labis sa pagkaantok sa araw, sleep apnea at hypersomnia ay nag-uugnay sa stroke. Inirerekomenda ng mga doktor na makakuha ng 7 hanggang 8 hours na tulog kada gabi. Ngunit kung hindi ito makamit mag-isa, maaari kang makipag-ugnayan sa iyong doktor upang pag-usapan ang mga posibleng gamot, teknik at mga tulong sa pagtulog. Karagdagan pa, ang pagkakaroon ng stroke ay maaaring pahabain o pabigatin ng mga umiiral ng isyu sa pagtulog na maaaring magresulta sa pagtaas ng panganib para sa pangalawang pagkakaroon ng stroke. Nagustuhan niyo ba ang video na ito? Ano pang hinihintay niyo? Mag-like at subscribe na! Muli, kami ang Karunungan TV at maraming salamat sa inyong panonood. Bye!